So, what's up mga keepers? Yan. Good afternoon. Yan, may mga dumating sa atin. Tatlong parcel. Yan. Wala tayo dyan binayaran kasi yan mga free sample natin. Yan. Kaya magpapasalamat tayo kay Alaga Central. Yan. Sa pagbigay ng dried subi. Yan o. Dried subi. Then, ito naman ay ikalawa. Buksan natin to. Yan o. Then, galing to kay Ma'am B-Max Pet Shop Supplies. Yan. Pinadalan pa tayo. Malakas na tayo dito. Yan. Di na tayo na bumibili ng mga pakain natin sa isda. Yan. Yung mga naga bigay sa atin ng mga pakain. Yan. Ito ata yung dried up niya. Yan. Yan o. Dried up niya. Yan. Unboxing tayo ng dried up niya. Tapos, dried subi. Yan. Yung mga pinapadala sa atin. Kaya, yan, mga, maraming maraming salamat sa mga nagpapadala sa atin ng mga free. Yan. Hindi na natin kailangan bumili. Nandito, ilaw to eh. Yan, madami tayo dyan ilaw pinadala sa atin. Then, pinadalan pa tayo ng ilaw. Yan oh, sobrang laki. Grabe to eh. Ano, ang haba. Galing to kay Petsland P H. Yan. Ano, buksan natin. Grabe, parang yung dati lang. Yun oh. Dalawang stand. Parang yung dati lang oh. Naputol. Nabasag oh. Sayang. Nabasag lang oh. Sayang yung natin, madam. Yan oh. Nabasag. Nabasag, madam. Try natin kung pwede pa naman. Gamitin natin kung pwede pa naman. Naputol kasi oh. Yan, hati. Ano. Try natin pasok. Pwede pa naman magamit. Yan. Pwede pa naman. Magagawa natin yan ng paraan. Yan oh. Kasi nabasag talaga, naputol oh. Yun oh. Bale. Ganda sana. Try natin ibalik. Ayaw mapasok. Yan. Mas pa na magagamit pa ata to. Kahit putol na yan oh. Putol na. Pero goods na yan. Yan. Mga free sample natin to. Yan. Kaya isang bagsak muna. Kamalman.